Ibong Adarna. Noong unang panahon sa malayong reyno ng Berbanya, mapayapa at masayang namumuhay ang mga mamamayan nito na di nakakakilala ng ligalig. Ito ay utang ng lahat sa mabuting pamamalakad ng mabait na Haring Fernando at ng kanyang butihing may bahay na si Reyna Valeriana. Tatlong makikisig na binata ang kanilang mga anak na kapwa lugod ang kanilang mga puso. Isa sa kanila ang nakatadhanang magmana ng setro at korona ng kaharian ng Berbanya. Si Don Pedro ang panganay sa tatlo at siya ay naniniguro na siya ang magiging tagapagmana ng korona. Malakas siya, matikas at kinagugulatan ng lahat sa paghawak ng espada. Sumunod sa panganay ay si Don Diego, ang binatang taring kung turingan. Malilikot ang mga mata at tunay na mabilis sa mga dalaga. Siya'y mahusay din sa espada. At ang bunso ay si Don Juan na bagamay mahiyain at may katangiang mababang loob ay tunay na kaakit-akit at itinitibok ng puso ng mga kadalagahan sa buong sakop ng kaharian. Sino sa tatlo ang karapat-dapat na magmana ng trono? Iyan ang kaisipang bumabagabag sa kalooban ng matandang Haring Fernando. Isang gabi, napanaginipan ni Haring Fernando na pinatay ng dalawang tao ang kanyang pinakamamahal na bunsong anak na si Don Juan at inihulog sa malalim na balon. Dahil sa sobrang pag-aalala, siya ay nagkasakit. Ipinatawag ang mga magagaling na manggagamot. Subalit, hindi matuklasan ng mga dalubhasa ng reyno kung ano ang sanhi ng kanyang karamdaman. Nagdulot ito ng labis na pag-aalala sa reyna. Ang pagkakasakit ng hari ay ikinabahala ng labis ng buong kaharian. Ito'y labis ding dinadamdam ng bunsong anak na si Don Juan. Subalit, hindi nina Don Pedro at Don Diego nawaring ang pagkakasakit ng ama ay isang bagay na dapat agahan kundi man malaon ng kainipan. Isang matandang manggagamot ang tumingin sa may sakit na hari at winika niya na sa bundok ng Engkantadong Tabor ay namumugad ang ibong Adarna. Kung sino sa anak ng hari ang makakahuli at magdadala nito sa hari ay siya ang kanyang pipiliin. Sa sandaling madala na ang ibon at marinig itong umawit, ang hari ay gagaling.
At hindi nga nagtagal ay kumayak na si Don Pedro upang patunayan sa lahat na siya ang tunay na tagapagmana ng setro at korona. Ipinagbunyi ng buong lugod ng mga mamamayan ang paglisan ni Don Pedro upang hanapin ang Ibong Adarna. Ang lahat ay umaasang magtatagumpay ang prinsipe sa pagkuha ng lunas na magpapagaling sa minamahal nilang hari. Kung ilang araw na binagtas ni Don Pedro ang kasukalan ng gubat. Nagpapahinga lamang siya upang kumain at matulog sa paghahangad na makarating agad sa patutunguhan. Nang sapitin niya ang rumaragasang ilog, ay lalo siyang nagsikap na iyon ay matawid. Sa kabilang pampang, naroon ang bundok Tabor na kanyang hinahanap. Inakyat niya ang matarik na daanan ng bundok Tabor. Abot-abot ang kanyang hingal nang sapitin niya ang tuktok ng bundok. Kasalukuyang pinapawi niya ang matindi niyang gutom nang may dumating na isang matanda at humihingi sa kanya ng pagkain. Hindi niya ito binigyan ng pagkain. Pinasok ni Don Pedro ang kakahuyan ng bundok Tabor. Unti-unti nang lumatag ang kadiliman nang matanawan ni Don Pedro ang isang kakaibang puno. Lumalalim ang gabi at nabagot sa paghihintay ang prinsipe hanggang siya ay dalawin ng matinding antok. Nang sumapit ang hating gabi ay nakatulog na si Don Pedro at hindi niya naulinigan ang paggaspas ng mga pakpak ng ibong Adarna na patungo sa punong pinagkakanlungan niya. Dumapo ito sa sanga ng puno sa ibabaw ng tinutulugang lugar ni Don Pedro. Nang matiyak ng ibong Adarna na natutulog si Don Pedro, ay nagsimula itong umawit ng buong lambing. Makapitong ulit umawit ang ibong Adarna at sa lambing ng mga awit ay humanda ang ibong Adarna upang matulog, subalit ito ay dumumi muna. At sa ilalim ng puno ay napatakan ng dumi ng ibon ang nahihimbing na prinsipe. Noon din ay naging bato si Don Pedro at buong tiwasay na natulog ang ibong Adarna na parang walang nangyari. Lumipas ang marami pang mga araw at sa palasyo ay pinatawag naman ni Haring Fernando si Don Diego. Dinatnan ni Don Diego ang kanyang inang reyna at amang hari na naghihintay. Sinabi ni Haring Fernando na ilang araw nang wala si Don Pedro kaya siya ay nangangamba na baka hindi ito nagtagumpay, kaya naman kay Don Diego na ngayon nakasalalay ang kanyang kaligtasan. Buong puso naman na sumunod ang prinsipe sa hari. Naglakbay noon din si Don Diego. Sa kasamang palad ay sinapit din niya ang nangyari kay Don Pedro at naging bato din. Nabigo na naman ang hari na magamot ang kanyang karamdaman.
Si Don Juan ay labis na nag-aalala sa kanyang mga kapatid. Ipinasya niyang dumulog sa kanyang amang hari at nagpaalam na siya naman ang maglalakbay. Aalamin niya kung ano ang nangyari sa kanyang mga kapatid at para mahuli at maiuwi na din sa palasyo ang Ibong Adarna. Hindi nag-aksaya ng panahon si Don Juan. Noon din, patuloy niyang binagtas ang madilim na kagubatan. Mula sa malagim na kagubatan ay walang gulat naman niyang tinawid ang rumaragasang ilog at sinapit niya ang kabilang pampang na walang anumang sakunang naganap. Kakain na lamang sana si Don Juan nang mapalingon siya sa may kakahuyan sa pagkarinig sa panaghoy ng isang nilalang na dumaraing. Likas na may busilak na kalooban si Don Juan kaya binigyan niya ito ng pagkain. Tinanong ng matanda kung ano ang sadya ni Don Juan. Sinabi niya ang dahilan ng kanyang paglalakbay na hinahanap niya ang kanyang dalawang kapatid at ang Ibong Adarna na siyang tanging lunas sa kanyang amang may karamdaman. Nang malaman ng matanda ang kanyang pakay, mahigpit na itong ipinagbilin. Bago mo pangahasan ang paghuli sa Ibong Adarna, ay makipagkita ka muna sa ermitanyo na naninirahan sa isang kuweba sa bundok ng Tabor. Ang pag-akyat sa bundok Tabor ay agad sinimula ni Don Juan. Nang sapitin niya ang tuktok ng bundok ay buong panggigilalas niyang nakita ang malaparaisong pangitain doon at ang punong may mga dahong ginto na kanyang sadya. Tunay siyang humanga sa kagandahang ibinihis ng kalikasan at sa luntiang kapaligirang kanyang pinagmamasdan. Kapag dakay, hinanap niya ang kuweba ng ermitanyo na mahigpit na ibinilin ng matandang pulube. Pinuntahan niya at magiliw siyang tinanggap ng matandang ermitanyo. Ipinaghain pa siya nito ng makakain. Namangha si Don Juan nang makita na ang inihain sa kanya ay siya ding tinapay na inilimos niya sa matandang pulube. Paanong ang tinapay na ipinagkaloob niya sa ketongin ay napunta sa ermitanyo? Si Don Juan na din ang sumagot sa kanyang katanungan. Sinabi sa kanya ng ermitanyo, "Sapagkat naipamalas mo ang kabutihan ng kalooban ng mga sandaling sapitin mo ang pook na ito, ay nakatalaga ako ngayon na tulungan kang mahuli ang Ibong Adarna." Ang Ibong Adarna ay isang engkantadong ibon na hindi mahuhuli na gayon-gayon lamang. Mahiwaga ang kanyang awit at ang mapatakan ng kanyang dumi ay nagiging bato.
Siya ay humahapon sa punong may gintong dahon kung sumasapit na ang hating gabi at sinumang naghihintay sa kanya ay napipilitang makatulog sa pitong ulit na pag-awit sa ginawa niya. Sa bawat awit niya ay nag-iiba ang anyo ng kanyang mga plumahe. Wika ng Ermitanyo. Binigyan siya ng Ermitanyo ng pitong dayap at mahigpit na ibinilin na sa bawat awitin ng ibong Adarna ay susugatan mo ang iyong bisig at pipigaan ng dayap ang sugat upang sa kirot na mararamdaman ay hindi makatulog sa kabila ng malambing niyang awit. Pagkatapos ng pitong awit ay magbabawas ang ibong Adarna bago matulog. Iwasan mong mapatakan ka noon kundi ay magiging bato ka. Ang taling gintong ito ang tanging mabisa upang siya ay talian. At isang bagay pa, sa sandaling mahuli mo na ang ibong Adarna, ay sumalo ka ng tubig sa bukal na malapit sa puno at ibuhos mo sa dalawang batong nasa ilalim ng puno upang bumalik ulit sa dating anyo ang dalawa mong kapatid. Sabi ng Ermitanyo bago umalis si Don Juan. Si Don Juan ay nagtungo sa kinatitirikan ng puno sa bundok ng Tabor. Inabot siya doon ng hating gabi sa paghihintay at di kawasay na ulinigan niya ang pagaspas ng mga pakpak na hudyat na ang ibong Adarna ay dumarating na upang humapon sa puno. Pagdapos sa sanga ay pitong ulit na umawit ang ibong Adarna ng buong tamis at lambing at pitong ulit na nag-iba ng anyo ang kanyang plumahe. Pitong ulit din na sinugatan ni Don Juan ang kanyang bisig at pinigaan iyon ng dayap upang hindi makatulog sa lambing ng awiting iyon. Matapos dumumi ang ibong Adarna ay natulog ito at agad namang inakyat ni Don Juan. At hinuli niya ang ibong Adarna. Pagkatapos niyang mahuli ang ibong Adarna, pumunta agad siya sa ilog upang kumuha ng tubig para ibuhos sa kanyang mga kapatid. Noon din ay nagbalik sa kanilang dating mga anyo sina Don Pedro at Don Diego. Gayon na lamang ang tuwa ni Don Juan nang muling makita ang kanyang mga kapatid. Ipiniliwanag ni Don Juan ang buong pangyayari sa dalawang kapatid at noon din ay pinaghaharian ang kanilang mga puso ng matinding inggit. Nang magbukang liwayway, tinungo nila Don Juan ang kuweba ng Ermitanyo upang magpasalamat at magpaalam. Sila ay pinakain nito at ginamot din ang mga sugat ni Don Juan. Pagkapahinga ay pinauwi na sila ng Ermitanyo at pinayuhang huwag manloloko o magtataksil isa man sa kanila.
Hindi sumunod sa ermitanyo ang dalawang prinsipe na si Don Pedro at si Don Diego. Si Don Juan ay walang awang pinagtutulungang bugbugin ng magkapatid na pinaghaharian ng inggit at pag-iimbot.